Maayong adlaw sa ako ang duha ka turista nga feeling mga bakasyonista na andemi karon sa Pamaray Groom at Bangran sa Balay kigagahapong adlawa ako ni sila ni patuon diri kay exam nila karon sa so, paguman ni nagtuon ako ni sa Balay mugud sige ug ta sige ug tuwa so, ako ni try today, ko pa na kong Yan, daman na uniform sa shorts and the wear. Umauto so, ako na silang giilisan pang human. Kaya adlong lunis man ka 7.30 ang klase. Huwag nasad sa life flag racing ceremony. So, rin, pag human ni Yara o si eh, Atiana na pala ako ang giilisan. Gisuutan ang felt. Dahil yun, ako ang gimidyasan. Dahil yun, bisapatusan. Kailagi, lagi sa man lakaw karong buntaga deri eh, nagpakit -cute, cute si Yara tatanaw siya sa iyan dagway yes pipi i know you're so cute po <laughs> aboyag hi de ba nagwave wave pagyad siya mo na si ate Kamaon naman siya magsaksog iya ha mo to andam na sila kay muli sa balay mga hormona to bye